So ito yung bulik natin mga kamanok. Bali titingnan natin yung balahibo niya kung marami niyang kuto o hanip. So yan yung balahibo niya at mapapansin naman natin na may gumagapang man pero kunting-kunti lang. So ibig sabihin mga kamanok, yung ating bulik ay hindi naiistorbo sa gabi. Ayan, dahil malinis yung kanyang balahibo, makikita naman ninyo na although may mga gumagapang pero kukunting-kunti lang. Ayan. Bali ang ginagawa nung iba dyan mga kamanok, ah, pag nag-check sila ng kuto sa ganitong pamamaraan sa gabi para makita daw nila kung meron, which is effective naman mga kamanok. Pero para sa akin mga kamanok, kanya-kanya naman tayo ng pamamaraan. Yung paglalagay nila ng shampoo ng pag-i-spray, makakatulong din yun mga kamanok, pero hindi pang matagalan. Kumbaga short term, gawa ng syempre kung i-sprayan mo ito ng nung anti-kuto na shampoo nila, papasok lang sa ilalim yun mga kamanok. Ang mas the best na gawin ay paliguan mo kamanok yung iyong alagang manok. Huwag mong dadaanin lang sa spray-spray dahil pag anong spray-spray, nandyan pa rin yung hanip o kuto sa balahibo ng manok mo, at kung may matanggal man, kukunti lang. Hindi katulad nung paligo talaga na pag pinaliguan mo yung iyong manok ay tanggal lahat talaga, o hindi man matanggal, talagang marami yung maaalis na kuto sa balahibo ng manok ninyo. So yun po yung aking pamamaraan mga kamanok. Bali pinakita ko lang po sa inyo nitong aking manok na two times a month ko po siyang pinapaliguan. Pero ito po yung maganda, at kung meron mang siyang kuto ay hindi po kagaya nung makikita mo talaga na namumutakti o nangingibabaw o nagagapangan yung mga kuto sa ibabaw ng balahibo ng manok natin. So yun mga kamanok, ang mas para sa akin po, kanya-kanya naman po tayo ng diskarte. Ang mas maganda po talaga ay paligo kahit once a month o two times a month. So yun lang po, maraming salamat po sa panonood.